Binigyang pugay kanina sa Villamor Air Base ang 42 pulis na nasawi sa madugong enkwentro sa Mamasapano, Maguindanao. Emosyonal silang sinalubong ng kani-kanilang mga kaanak, kanilang mga kasamahan sa serbisyo at ilang opisyal ng gobyerno. Makibalita tayo kay Marlon Palmahil.
Pagdating pa lang ng tatlong C-130 sa Villamor Air Base kanina, bumuhos na ang emosyon ng mga naghihintay na kaanak ng 42 miyembro ng PNP Special Action Force na nasawi sa madugong engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao nitong linggo. Lalo pang sumidhi ang damdamin ng mga pamilya nang isa-isa nang ilabas mula sa C-130 ang mga kabaong ng mga nasawing pulis. At nang palapitin na ang mga kaanak, hindi na napigilan pa ang kanilang paggagulgul. Ang ilan, hindi na kinaya ang matinding damdamin. May mga itinakbo sa ospital. Kabilang ang misis ni Senior Inspector Tabdi na buntis sa kanilang unang anak. Kasamang nagabang ng mga pamilya si Vice President Jejomar Binay at anak na si Senadora Nancy Binay. At ilang miyembro ng gabinete kabilang si Interior Secretary Mar Roxas at Justice Secretary Leila De Lima. Naroon din si OIC PNP Chief Leonardo Espina, AFP Chief of Staff Gregorio Catapang Jr., dating Presidente Fidel Ramos at dating First Lady Imelda Marcos. Pero wala roon si Pangulong Noynoy Aquino na dumalo sa inaugurasyon ng isang planta sa Santa Rosa, Laguna.
Here.
Ayon kay Deputy Presidential Spokesperson Abigail Valte, sa necrological service na gagawin bukas, dadalo si Pangulong Aquino.
But it's the Lancer, of course. I think the code name for that is the bar type.
Ang asawa ng isa sa mga nasawing SAF na si PO1 Olibeth Viernes, hindi na naitago ang galit sa Pangulo.
Very
Napakasakit daw para kay Ginang Virgie Viernes na sa kabila ng nangyari, tila ang PNP SAF pa ang sinisisi ng Pangulo.
Galit, galit po. Kasi po, parang sila na nga yung biktima. Sila pa yung sinisisi nila. Hindi sila susugod dun sa area na yun. Kung wala po yung commanding officer na nagsasabi sa kanila. Nakikiusap po ako, Pangulong Pinoy. Ano po, hihintayin pa po natin na maranasan po ng mga bagong kapulisan ang nangyari sa amin. Paano na po ang aming mga anak?
At pangmatagalang kapayapaan.
Sa talumpati ng Pangulo kagabi, nagpaabot siya ng pakikiramay.
Maraming salamat po.
Ramdam daw ng Pangulo ang pag-alala ng mga pamilya para sa kanilang kinabukasan, lalo na yung mga namatayan ng kanilang mga breadwinner. Tiniyak ng Pangulo na isasagad ng gobyerno ang mga tulong na maaari nitong iabot ayon sa mga batas at patakaran.
Sa pagkakataon pong ito, diretso ko rin pinapakiusapan ang publiko na kung pwede po ay magbigay din tayo ng ayuda at isagad ang pagtulong sa mga pamilya ng nasawi bilang pagkilala sa kadakilaan ng mga bayaning nag-alay ng buhay tungo sa minimithi nating kapayapaan.
Ang kaanak ng isa sa mga nasawing pulis na si PO2 Omar Nacionales na tubong Marcos, Ilocos Norte, pinuntahan ng mga provincial director ng Ilocos Norte Police para magpaabot ng pakikiramay.
Man dagiti gastos da nga mapan mangsabet ken dire pa nakay dulin to iti bangkay ditoy kadua tayo nga pulis ket in padanon tayo kanya nga sagutin iti Philippine National Police.
Pagpupuri at pakikiramay naman ang iniabot ng PNP Regional Office 1 para sa mga nasawi sa bakbakan sa Maguindanao. Isang misa ang inalay nila para sa kanila kaninang umaga. Ang dalawa pang nasawi sa engkwentro sa Maguindanao, nauna nang nailibing kahapon alinsunod sa paniniwalang Islam. Marlon Palmahil, Nagbabalita, Pilipinas.